Kailangan 9 pa rin yun.
Sige!
9 pa rin dyan, oh. Dadagdag mo tong dalawa dapat.
Pwede yung magbawas.
Hindi, dyan pa rin lahat yan. Dadagdag mo nga, hindi ka magbabawas.
Oo nga. Oh, dito rin.
Krek, krek.
Ayan, ayan, oh. Oh.
Di mo, bilangin mo nga baka naging 9 yan. Oh, tagal mo naman maligo ba?
Wala, tapos na.
Yan, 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 boy. Nakikita mo yan, boy.
Ano yan?
Oh, magkakapera ka dyan, boy.
Paano ako magkakapera <laughs> dyan? Di mo pagkain yan.
May gagawin ka nga. Oh, bilangin mo to, pag ganun.
Oh, paano? 3. 3, 6, 9, 3, 6, 9.
Oh, 369, 369, di ba?
Oo.
Tig siyam.
Oo.
Gawin mo tig na 9 pa rin yan. Dadagdag mo to dyan, boy.
Tingin mo.
So, may dalawa. Idadagdag mo yan, boy. Kailangan 9 pa rin yan. May 200 ka, sukli ng 500 mo kagabi. <laughs> Oh, ano, boy? Kaya mo ba?
Di mo.
Ah, kailangan 9 pa rin yun.
Oh, sige!
9 pa rin dyan. Oh. Dadagdag mo tong dalawa dapat.
Ah, ilalagay ko itong dalawa, pero 9 pa din sila.
Oo, oh, idadagdag mo yan. Oo, oh, 9 pa rin dapat yan.
Hindi mo, paano yun?
Oh, <laughs> yeah. Ay, sumabog na naman yung utak pa. <laughs> Men, malas yan. Hindi ka magkakapera pag nakasalumbaba ka, boy. Hindi ka magsasalumbaba.
Pwede ka magbawas, gano'n. Pwede ka magbawas.
Hindi. Diyan pa rin lahat yan. Idadagdag mo nga, hindi ka magbabawas.
Oo nga. Babawas ako, pero ilalagay ko pa rin lahat.
Dadagdag mo nga, ba't ka magbabawas? Dadagdagan mo. Kagulo mo naman.
Hindi masakit sa ulo, hanep. Magiging tig 11 to eh.
Basta idadagdag mo yung dalawa. Idadagdag mo yung dalawa, kailangan 9 pa rin doon, 9 pa rin dito.
Hindi mo, paano yun?
<laughs> Paano? Sumasakit mo na ba ulo mo araw-araw, boy?
Hindi mo ka.
Boy, 200 yan. Pamasahe din yan, boy. Wala na ba?
Oh, dito rin.
Krek, krek.
Ayan, ayan, oh. Oh.
Di mo, bilangin mo nga baka naging 9 yan.
Kunwari, wala dito dalawa.
<laughs>
Tigtatlo pa rin niya, no? Dali.
Kunyari.
Dali ako, kunyari, eh, bilangin mo. Bilangin mo.
Wala kunya-kunyari dito, boy. Totoo to.
Eh, no, kunyari nga, bilangin mo.
<laughs>
Tingnan mo.
O, ano?
Tingnan mo, bilangin mo.
O, bilangin mo, ike.
O, kunwari, wala tong dalawa. O, ayan, o. Sige, sige, bilangin mo. 3, 6, 9, 3, 6, 9.
Hindi nga pwedeng kunyari.
Oh.
Dadagdag mo nga yan. Kagulo mo pala eh. Ba kunya-kunyari ka pa dyan ba? Basta gagawin mong 9 yan, boy.
9, 9 lahat. 9, 9, 9, 9.
Oo. Ano? Ano?
Tingnan mo. O, dito. Ayan, o. 9, 9 pa rin yan, o. 9, 9 pa rin yan, o.
9-9 pa rin yan, no?
Oh. Oh, bilangin mo. <laughs> Tama, no? Tama!
Mali.
Tama! Ayun na, bilangin mo. Oh, oh, oh.
Mali. <laughs>
Oh, okay, okay. Subukan mo, abot mo.
Pucha, mananapak na siya.
Abot mo.
Bossing, wag po.
<laughs> Abot mo.
<laughs> Pucha, nadali yun ba?
Tama, tama.
Nadali ni Tangex.
4, 5, 9. 4, 5, 9. Oh, tama!
May talino ka pala, no? Hoy!
Sabi ko sa iyo eh.
Hoy, psst, hoy, joke lang yun. Oh, uy.
Ha?
Joke lang.
Tutulog na ako, huwag magulo.
Jan B.